Vice President Sara Duterte, full blast na ba siya sa kanyang pangangampanya? Nung una, bumisita sa Naga. Binisita ang former Vice President Leni Robredo at tinaon noon pong fiesta ng Peñafrancia. Maliwanag na nangampanya po sa dami po ng mga debotong umattend. So yan po ang una. Pangalawa, namasyal sa Kalinga. Nagpatato kay Apo Whang-Od. Of course, nangampanya na naman ang ating Vice Presidente. Talagang sinuseryoso na niya po ang pangangampanya. Kahit matagal pa ang eleksyon sa 2028. At ngayon nga po, bumisita naman sa headquarters ng Iglesia ni Cristo. Binisita si Eduardo Manalo, ang leader ng INC sa Quezon City. Ano nang nangyayari? Talagang siniseryoso na ba ng ating Vice Presidente ang kanyang pangangampanya? Bakit kaya? Anong nagtutulak sa kanya? Anong nag-uudyok para mangampanya na napakaaga pa? Magtrabaho ka muna, VP Sara. Malayo pa ang eleksyon. Tagilid na ba? Kaya napaaga? Mukhang nagwo-worry ang ating Vice Presidente dahil nga po sa kanyang pagbagsak ng kanyang trust rating mula 69% down to 61. Kung patuloy ang ganitong pag-decline ng kanyang trust rating, wala po talagang maiiwan. Ito po ay nagpapakita na wala na pong tiwala ang taong bayan sa kanya. Pabagsak na pabagsak po ang kanyang trust rating. Hindi po dito nagtatapos. Mahaba-haba pa po ang biyahe. Pagdating ng 2028, abay wala na pong naiwan. Maliwanag, mga kababayan, na ang kanyang layunin ay makuhang muli ang kapangyarihan, hindi ang manilbihan sa mamamayan. Ito po ang ating Vice Presidente na talagang nagplan B dahil ang kanilang plan A na pabagsakin ang Administrasyong Marcos ay hindi po nagkatotoo.
Ito po ay hindi nagtagumpay ang kanilang plano. Kaya dumiretso na po siya sa Plan B. Ito po ay ang siguraduhin manalo at makabalik sa pwesto sa 2028 presidential election. Napakaliwanag. Talagang binibisita niya po yung mga taong influential. Kagaya nga po ni former Vice President Leni Robredo sa Naga. At aside from that, yung po mga deboto, mga taong bumibisita yearly sa Naga. Every fiesta, andyan po sila. Kaya pinuntahan niya ang Naga. Ngayon, ang Iglesia ni Cristo naman ang kanyang target. Nililigawan ng ating Vice President ang Iglesia ni Cristo dahil alam niyang medyo malaki-laki rin ang boto na manggagaling po sa INC. Kaya andyan siya. Bumisita siya kay Eduardo Manalo. Mga kababayan, hindi ang paninilbihan ang kanyang talagang intensyon. Maibalik sa kanya ang kapangyarihan. Ito ay sapat na para sa ating VP Sara Duterte. Marami pong salamat.